Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang mga nakakamanghang benepisyo ng bitter gourd o ampalaya. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Ang ampalaya ay isang climbing vine na pinag-aralan para sa mga benepisyong pangkalusugan tulad ng blood sugar control at blood pressure control. Ang mapait na gulay na ito ay naglalaman ng ilang mga sangkap tulad ng phytosterols at terpenoids. Ang mga sangkap na ito ay maaaring may pananagutan sa mga epektong panggamot ng mapait na melon. Ang ampalaya ay tradisyonal na ginagamit upang gamutin ang isang hanay ng mga sakit, at kamakailan lamang ay nakilala ito bilang isang natural na lunas sa diabetes. Bukod sa lahat ng ito, ang mataas na nutritional value ng bitter gourd o ampalaya ay nakakatulong sa pagpapanatili ng malusog na pamumuhay sa maraming paraan. Sa video na ito, malalaman natin ang tungkol sa maraming benepisyo ng pagkain ng bitter gourd at kung paano mo ito maisasama sa iyong pang-araw-araw na dieta. Una, gamot sa diabetes. Ang ampalaya ay tradisyonal na ginagamit bilang isang paggamot para sa diabetes at mga kondisyong nauugnay sa diabetes. Mayroong ilang pananaliksik na nagpapahiwatig na ang pang-araw-araw na dosis na humigit kumulang dalawang libong miligramo ay maaaring humantong sa isang katamtamang pagbawas sa mga antas ng asukal sa dugo. Ang isang maliit na klinikal na pagsubok ng mga taong may prediabetes ay nagmungkahi din na ang mapait na ampalaya ay maaaring magkaroon ng mga epekto sa pagpapababa ng asukal sa dugo kung ihahambing sa placebo. Mahalagang tandaan, gayunpaman, na ang mga pag-aaral na ito ay maliit at ang mas malaki, mahusay na disenyo ng mga pag-aaral ay kinakailangan bago malaman ng mga mananaliksik kung ang mapait na ampalaya ay epektibong makakatulong sa pagkontrol ng asukal sa dugo sa mga taong may diabetes. Pangalawa, pangontra sa alta presyon. Minsan ginagamit ang ampalaya bilang pantulong na paggamot para sa hypertension. Batay sa mga resulta ng isang sistematikong pagsusuri at meta-analysis, gayunpaman, ang mapait na ampalaya ay walang malaking epekto sa presyon ng dugo. Dahil sa mga resultang ito, kinakailangan pa rin ang mahigpit na pananaliksik sa hinaharap na may mas mataas na kalidad at mas malalaking pag-aaral upang mas maunawaan ang mga epekto ng ampalaya. Pangatlo, pangontra sa kanser. Iminumungkahi ng pananaliksik na ang ilan sa mga bioactive compound na matatagpuan sa ampalaya ay maaaring may mga katangian na lumalaban sa kanser.
Kabilang dito ang mga triterpenoid, phenolic acid, at flavonoids, bukod sa iba pa. Sinubukan ng mga mananaliksik ang bitter gourd o ampalaya sa mga pag-aaral sa laboratorio at sa mga pag-aaral ng hayop, na may magagandang resulta laban sa iba't ibang uri ng kanser. Natuklasan ng mga pag-aaral na ang bitter melon extract pati na rin ang mga compound na nakahiwalay sa bitter gourd ay maaaring makatulong na pigilan ang paglaki ng selula ng kanser at metastasis ng walang makabuluhang toxicity. Ang mga resultang ito ay kailangang kumpirmahin sa mas malalaking pag-aaral sa mga tao, gayunpaman, bago mairekomenda ang mapait na melon bilang pantulong na therapy sa kanser. Pang-apat, pinapababa ang mataas na kolesterol. Pinag-aralan ng mga mananaliksik ang mga epekto ng unripe bitter gourd extract sa kabuuang kolesterol, kabuuang triglyceride, at lipoprotein sa mga hayop na pinapakain ng mataas na taba na dieta. Natuklasan ng mga pag-aaral na ito na ang katas ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa mga antas ng lipid. Mahalagang tandaan, gayunpaman, na ang mga pag-aaral ng hayop ay hindi palaging naisalin ng maayos sa mga tao. Ang mga klinikal na pagsubok sa mga paksa ng tao ay kinakailangan bago maunawaan ng mga siyentipiko kung paano maaaring makaapekto ang ampalaya sa mga antas ng lipid ng dugo sa mga tao. Panglima, nakapagbawas ng timbang. Ang mapait na ampalaya ay mataas sa fiber. Ang pagtaas ng iyong paggamit ng fiber ay maaaring makatulong sa iyo na mawalan ng timbang. Ang isang isandaang gramo na serving ng ampalaya ay naglalaman ng humigit kumulang dalawang gramo ng fiber. Ang fiber ay dumadaan sa digestive system ng dahan-dahan, na maaaring mabawasan ang pakiramdam ng gutom at makatulong na maiwasan ang labis na pagkain. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang bitter gourd extract ay maaari ding makatulong na pigilan ang pagbuo ng taba sa katawan. Muli, gayunpaman, ang mga pag-aaral na ito ay ginawa sa laboratorio at sa mga hayop at maaaring hindi maisalin ng maayos sa tao. Higit pang pananaliksik ang kailangan. Pang-anim, kontra anemia. Ang mga pag-aaral sa hayop ay nagmumungkahi na ang mapait na ampalaya ay maaaring magkaroon ng mga aktibidad na anti-anemia. Ang pananaliksik ay napaka-preliminary, gayunpaman, at mas maraming trabaho ang kailangang gawin upang matukoy kung aling plant compound ang responsable para sa mga resultang ito, at kung ang mga katulad na resulta ay makikita sa mga tao.
Pangpito, nagpapabuti ng kalusugan ng paghinga. Kinumpirma ng ilang pag-aaral ang aktibong partisipasyon ng mga nutritive value ng gulay at mga anti-inflammatory properties sa paggamot ng iba't ibang respiratory disorder tulad ng hika, bronchitis, at kahirapan sa paghinga. Ang mga katangian ng antihistamine at expectorant ng bitter gourd ay nagpapagaan ng tuyong pag-ubo at nagpapabuti sa kalusugan ng paghinga sa pangkalahatan. Pangwalo, nagbibigay ng enerhiya. Pagkatapos makain ng ampalaya araw-araw, ang tibay at antas ng enerhiya ng katawan ay bumubuti ng malaki. Nakakatulong pa ito sa pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog at pagbabawas ng mga karamdaman sa pagtulog tulad ng insomnia. Halos nasaklo na namin ang lahat ng karaniwang benepisyo ng ampalaya. Ang ilang bahagi ng ampalaya ay maaaring makatulong sa paggamot sa iba't ibang isyu sa kalusugan, kabilang ang mataas na antas ng glucose sa dugo, mataas na presyon ng dugo, at vascular dysfunction. Gayunpaman, kailangan ng karagdagang pananaliksik upang matukoy kung paano at bakit ito magiging epektibo, pati na rin kung gaano kaligtas ang bitter gourd o ampalaya sa katagalan. Ang bitter gourd o ampalaya at ang mga nasasakupan nito ay maaaring magbigay ng karagdagang paggamot para sa iba't ibang sakit at talamak na karamdaman sa kalusugan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.